Yay! Gagawa mo. Nanonood ka pa. Ganda niya na. <laughs> Ano yan?
Ha?
Dito mo to. <laughs>
Putang ina. <laughs>
Design na. Ah.
Ano yan? Tawag dyan, yung waterfalls. <laughs>
<laughs> Ay, may bibigay ako sa'yo eh.
Ano yun?
Ay!
Uy.
Happy Father's Day!
Thank you.
I love you.
I love you too. <laughs>
<laughs> Papalakas ka na?
Siyempre,
Ah. Oh, siyempre, alam ko na mahilig ka.
kailangan eh.
Tignan mo, naninilaw ka na nga sa mga suot mo. Dagdagan natin yan. Bibigay ako sa'yo.
Akala ko dilaw na yung mukha ko eh.
Hindi. <laughs>
<laughs> Tangina ka na, kinabahan ako ah.
May bibigay ako sa'yo.
<laughs> Ayan.
Eh, ito.
Uy.
Tignan mo muna yan.
Okay to ah.
Ano yan? <laughs> Eh, oo.
Uy, sising na naman. <laughs> Mo.
Happy Father's Day.
Thank you.
Ito pa.
Maraming salamat. Puta ka na. Mukhang mag-aasawa na ako nito.
Ay!
Parang ano to ah. Wedding ring ah.
<laughs> Ano pa?
<laughs> Tangina ka. Kung kailan ako tumanda, doon ako mag-aasawa.
<laughs> Meron pa.
<laughs> Oo ka. Pero pa, puta, ang dami ah.
Ah, siyempre!
Mukhang binuhos mo na ba?
Bumili ako, binili niya ano ko yan, ano ko yan.
<laughs> Uy!
Eh.
Putang ina, mahal to Tisoy.
Happy Father's Day.
Okay, thank you.
Deserve mo yan. Eh, wala kasi akong mapag, ano, siyempre yung gipit pa masyado, so inano ko muna.
Oh, ayos lang. Pero ang ganda. No. Okay, oh.
Sinanla ko muna yung sasakyan mo ba?
Anong tangina mo? Anong sinang lang sasakyan? Tangina ka? Para ibigay mo lang sa akin to?
Eh, kulang yung pera eh, sinanla ko.
Ah, putang ina mo. O, ayan. Isauli ko to sa iyo, kunin mo yung sasakyan, tangina mo.
<laughs>
Hayop ka.
Ayaw mo na.
Bibigay mo pa sa akin para may pakapalit yung sasakyan ko.
<laughs>
Di parang ako rin yung bumili, tangina mo. Tarantado tong hayop na to, tapos papapatis-patis day ka pa.
Sinanla sinanla ko sa M.
Ang ina mo.
Lhuillier. <laughs>
Ano yung M. Villar?
O, gusto mo kunin ko yun?
O kunin mo.
Ah, sige, oh.
Putang ina.
Spell mo muna yung M. Lhuillier.
M.
<laughs> Oh, oh, oh.
<laughs> M. H.
Oh, ano H? M. Lhuillier.
Di M M.
M.
Oh.
Oh.
Villar. H U I L E R. Oh.
Ano M. Hulier? <laughs> What M. Hulier? <laughs>
<laughs> Putang ina mo. Bakit pa best friend block? Kunin mo na. Gago.
Hindi sila, wala, kailangan natin ng pera, sinanla ko muna.
Ah! Kailangan. Tangina, mas kailangan na yung sasakyan.
<laughs>
Gago. Putang ina ka.
Mas ayaw mo ng gold, gusto mo sasakyan mo.
Putang ina, siyempre, para pag ano, ang ganda, eto.
<laughs>
Ano, ito.
Wala, nasanla ko na ba? Tsaka na muna.
Ay, kunin mo, putang ina. Samahan kita, gusto mo?
<laughs>
Oh, tawa ka pa ng tawa.
Hindi. Hindi, sa'yo yan, deserve mo yan. Deserve mo yan, ano na yan.
Ah, totoo yan, ha?
Hindi ko sinala, syempre. Pero totoo yung ano.
Kaya pala wala yung ano dyan, sasakyan.
Wala, oh, ano, pinaano ko lang.
Pinaano mo?
Pina-car wash ko lang ang OA mo.
Akala ko totoo eh.
<laughs> Kala mo naman talagang isanla ko yun.
<laughs>
<laughs>
Ay, nagpawisan ako sa'yo, ha?
Ayan, oh. Ano na, pero spell M.
<laughs>
Lhuillier.
M.
Ah.
H.
Ah, ah. Ah, M?
H.
Oh, hindi sigurado ka na. <laughs>
<laughs> Bakit? Tangina mo. <laughs>
Ba't hindi ka sigurado?
Hindi ba M eh. Sabi mo M Lhuillier eh.
M? Oh, M?
M, H, U.
Oh. <laughs>
<laughs> Tangina mo. Bakit ba pinapesyo mo pa sa akin yung putang ina yan?
Parang kunin ko yung sasakyan.
Ah, gago ka! Putang ina ko hindi ko mahulaan. Tangina mo, hindi ko kukunin? O, ako kukuha.
<laughs>
Baka...
A few moments later.
Pero guys, totoo na meron nga services si M. Lhuillier na syempre kapag nangangailangan tayo ng pera at meron naman tayong maisasanla ng mga sasakyan natin, syempre matatakbuhan natin si M. Lhuillier, guys. Kailangan lang nila yung ORCR, guys. At meron din silang, guys, isang services na syempre kung gusto natin bumili ng pre-owned na sasakyan, sobrang dali, syempre efficient yung ano, sobrang convenient din guys sa mga nangangailangan talaga. So yun guys, akala talaga ni Papa siya. <laughs>
Tangina ka eh. Akala ko sinangla mo ha. <laughs>
Syempre hindi, pag kailangan natin, syempre may madali tayo matatakbuhan, di ba?
Ah, ngayon, meron na pala siyang...
So yun. Ngayon, hindi, wala muna ngayon.
Okay lang.
<laughs> Wala muna ngayon.
<laughs>
Pero ngayon, syempre, tuwan-tuwa na naman. Meron na naman buhay.
Bago.
<laughs> So, gusto rin namin batiin lahat ng mga magigiting nating tatay ng Happy Father's Day po sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong pagkataguyod sa kanya-kanya nating mga pamilya. Di ba pa? Siyempre, lalo-lalo na kay Papa ko. Happy Father's Day.
Ah, Happy Father's Day lahat sa mga ano, yung mga papa na dapat papapapahin pa.
Magpalakas ka. Ayan. <laughs>
<laughs> Kailangan hindi dapat papahin. Papahin nyo na para maging malakas kayo at masaya.
Ayan.
<laughs>
God bless you guys and Happy Father's Day po sa inyong lahat. Happy Father's Day.
Happy Father's Day. God bless you.
<laughs>
<laughs>